Hello mga galaki, 4 digit lucky numbers ngayon pong 2pm, ngayong June 27. Abay kunin mo na ha, unang una pwede pong iramble ang mga lucky numbers natin sa mga nagtatanong po. Sir Red, pwede po bang iramble? Pwede pong iramble po kung gusto nyo po, nasa sa inyo po yan. Kasi pag hindi nyo niramble, tas lumabas ramble, kunyari, binigay ko kunyari sa, sa 4 digit, uh, sa 3 digit na lang kunyari ang ano ko eh, 3, uh, sa 2 digit pala, kunyari sa 2 digit nang binigay ko eh, two, eight, 2819 tapos hindi nyo ni-rumble e, tapos ang lumabas 1928 hindi kayo panalo dapat i-rumble nyo okay Eto na po ang 4 digit lucky numbers umpisahan na po natin sa India 1287 Philippines 3944 Thailand 1263 Taiwan 3485 Malaysia 2615 Dubai 3390 New Zealand 6438 Australia 5271 Mexico 6939 Canada 4021, Greece 8463, Israel 2135, Las Vegas 9234, Saudi 8217, Japan 5509, Italy 6283, Germany 4314, Korea 2538, Texas 5571, China 8269, Singapore 3122 at Hong Kong 9279. Ayan mga kalakiya, tayaan nyo na yan. Good luck po, mananalo tayo. Claim it.